Ba, tapos ito, oy. Ba't ang lungkot mo?
Ba, pre, alam niyo, ang lakas, ang lakas mga asar ni Kuya Lito, pre.
Bakit? Bakit? Anong sinasabi?
Ba, yung ano, eh na, tingnan mo yung mga sinampay.
Alin? Ano yan?
Anong logo to?
Alin?
Eh, logo.
Kay Lebron?
Sino to?
Oh, kay Kyrie yan ah.
Susunod na kalaban.
Oh, ayan oh.
<laughs> Hinanger ko na rin.
Ba? Tapos na.
Ano ma? Gusto mo, yanger kita?
Ba? Angas ano.
Angas, pre.
May sipit na ako.
So, mga idol, good morning. And mga Lakers, ah, lalo mga fans ni Lolo Lebron, ah, move on na tayo, boy. Wala na tayong magagawa. Tapos na eh. Ah, ano to? Taon, tawa. Ba, tapos ito, oy. Ba't ang lungkot mo? <laughs> Tsura nito, aga-aga eh.
Ba, pre, alam niyo, ang lakas, ang lakas mga asar ni Kuya Lito, pre.
Bakit? Bakit? Anong sinasabi?
Ba, yung ano, eh na, tingnan mo yung mga sinampay.
Alin? Oh, bakit? Ano yan?
Ah,
Ay, diba?
Ano yan, kuya?
Ah, kanina naglaba ako.
Oh.
Ayan, makanakala, makanakahalera na yung sinampay ko.
Oh, eh ano naman nakakaasar dyan?
Ay, sa... Sana hindi ka na nagpunta.
Bakit?
Oh, nakita mo to.
Oh, ano yan?
<laughs> Di ba nagpunta to sa Boracay?
Alin? Kevin Durant?
oo, kay, nung Kevin Durant.
Ba? Ayun naman.
Eh,
Te, una, man tagal-tagal mo na, natanggal na kaagad yun eh, no?
Oo.
ito ba kaliga?
Oh.
Halika dito. May sasabihin ako.
Bakit? Ano yan?
Anong logo to?
Alin?
Eh, logo.
Kay Lebron? Oh, ano yun? Eh, ano?
Lakas mang asar, pre.
Papunta na rin sa Boracay yan.
Ba? Ang angas, ano?
Oo, angas nga, pre. Kaya ba, inis na inis nga ako, pre.
Ay, Mac.
Ano, ano, paano kaya nilaban eh, no?
Oo.
Ay, Mac. Sino nga bago sa Lakers?
Oh, si Luka.
Oh, susunod na rin to.
Oo.
Makasama yung dalawa.
Maangas.
Lakas mang asar, pre.
Ano paano? Ah, kaya sinampay.
Oo, kaya pag ano, pagkarating na pagkarating ko nga dito, pre, habang naglalabayan, asar na asar ako, pre.
Oh. Eh. Ano pa? Ano, alam mo eh, malakas eh, na.
Sino to?
Oh, kay Kyrie yan ah.
Ito, mga susunod na kalaban.
Oh, ayan oh.
<laughs> Hinanger ko na rin.
Hindi pa naman, swerte lang ang ano niya, no, pre.
Hindi pa nakakalaban eh.
Hinanger ko na rin, Idol Mac.
Kala niya matachambahan niya yan.
Matachambahan. O sige, ito na.
Ba? Ang angas eh, no.
Hindi pa naman lakas mang asar, pre.
Ba, basta ako, nakamove on na ako.
Nakamubo na.
Ba, tapos na.
Idol Mac, gusto mo, yanger kita?
Ba, angas ano.
Angas, pre.
May sipit na ako.
Ba?
Ah, ah, lakas ah.
Sip, si, sip.
Ah, ah.
Sipit. <laughs>
Pre, yabang mo, lakas mga asaro.
Sabay pasok, eh, pagkatapos mong asar, eh, hindi tayo makakabawi.
Oo. Pre, ano? Kaya hindi tayo nakabawi, pre, ano? Golden State tayo, labanan natin yan.
Go-Golden State tayo.
Oo.
Bahay ka, bahala ka.
Ano? Pupusta na rin ako, pre.
Eh, papasta ka na din.
Oo.
Eh, para makabawi tayo dyan, ha.
Oo, para makabawi-bawi naman tayo ba?
<laughs> ang, ang lakas mong asar, ano.
Eh, pag nakabawi tayo din, eh, siya naman ang tameme, pre.
Ba, pagtulungan natin dalawa.
Oo.
<laughs> Pag... <laughs> Tiyan mo, hindi pa tapos pala yun.
Oo, pre, lakas mga asara ba?
Tara, kaya.
Tara.
Dito tayo sa kubo. Ang lakas mong asara ba?
Oo.